Ibang mga artista nagpahayag ng tulong at simpatya sa aktres na si Neri Miranda sa kinakaharap nitong kaso. Nagpahayag ng pagsuporta ang dating senador na si Attorney Kiko Pangilinan sa mag-asawang Chito at Neri Miranda. Ito ay kasunod na paglabas ng statement ni Chito hinggil sa pagkakaaresto ng kanyang asawa noong Sabado, November 23, kaugnay sa kasong kinasasangkutan nito. Matatanda ang kinumpirma ng Southern Police District nitong November 26 na isang aktres na itinago sa alias na Erin ang inaresto nila habang nasa isang convention center sa Pasay City dahil sa 14 counts ng violation ng Security Regulations Code at estafa case. Kalaunan ay kinumpirma na nga ni Chito ang kumakalat na balitang naaresto ang asawa, ngunit sinabi nitong walang ginagawang kasalanan si Neri. Sinabi rin ni Chito na isa lamang endorser ang kanyang asawa at ginagamit ito upang makakuha ng investment mula sa ibang mga tao. Pinangalanan rin ni Chito si Chanda Atienza, ang may-ari ng Dermacare na ini-endorso ni Neri bilang may hawak umano ng lahat ng pera. Nasa post rin niya ang sulat na ipinadala nito sa kanyang asawa. Sa comment section ay makikitang nag-comment si Attorney Kiko Pangilinan. Anya, handa siyang magbigay ng tulong para kina Chito at Neri. "Narito kami handang tumulong, Chito. Ang product endorser ay isang talent at hindi dapat nananagot sa illegal na gawain ng may-ari at management ng isang korporasyon. Biktima rin si Neri tulad ng ibang nabiktima ng mga estafador sa likod ng kumpanya. Habulin dapat yung mga may-ari. Naway madismiss o maibalik ang kaso sa piskalya para sa preliminary investigation at ma-lift o ma-quash ang arrest warrant." Buong komento ni Attorney Kiko. Sa hiwalay na IG post ay mas ipinaliwanag ni Attorney Kiko na hindi dapat managot ang endorser sa illegal na operasyon ng kumpanyang ini-endorso. "Narito kami handang tumulong, Chito. Ang product endorser ay isang talent at kung walang koneksyon o kinalaman sa ownership or management at operasyon ng kumpanya na involved sa illegal na operations ay hindi dapat managot sa nasabing illegal na gawain. Ako mismo ay saksi sa kabaitan ni Neri. Nabiktima din si Neri ng mga estafador at ang dapat habulin dito ay ang mga may-ari at nagpapatakbo ng kumpanya." At dagdag pa, dahil walang natanggap na anumang mga notice sina Chito at Neri sa kaso, questionable ang legalidad ng warrant of arrest na dapat questionin sa hukuman. Naway madismiss na ang kasong ito outright o di kaya maibalik sa piskalya for preliminary investigation at in the meantime ay ma-quash o ma-set aside yung arrest warrant, lahad ni Attorney Kiko.
Nagpasalamat naman si Chito sa pagsuportang ipinakita ni Attorney Kiko. "Salamat, Kuya Kiko. Sana ma-release si Neri agad kasi wala naman siya notice na natanggap. Handa naman siya humarap sa court kung kailangan. Pero paano siya ide-defend sarili niya eh warrant na agad binigay sa kanya na walang bail," saad ni Chito. Bukod kay Kiko, maraming artista din ang nagbigay simpatya kay Neri Miranda at sa asawa nitong si Chito Miranda. Narito ang mensahe ng ilang celebrities para kay Neri at sa kanyang pamilya. Sabi ni Joross Gamboa, "Malalagpasan ninyo ang pagsubok na ito in Jesus' name." Ayon naman kay Donnalyn Bartolome, "Praying with you, kuya. This is so heartbreaking. Alam naming mabuting tao si Neri," ang post ni Rita Avila. Say naman ni Marisa Sanchez, "Grabe naman. Praying for you, Neng. Everyone knows your heart. This too shall pass. Yakap po, kuya," sabi naman ni Frankie Pangilinan. Ang ilan pang celebrities na nagpahayag ng suporta kay Neri ay sina Ogie Alcasid, Jugs Jugueta, Zeinab Harake, Barbie Imperial, Isabel Oli, Ara Mina Empoy, Kalad Karen at marami pang iba.